Sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, may isang mag-inang matagal nang hindi nagkikita. Si Elena, ang ina, ay naiwan sa bayan habang ang kanyang anak na si Mia ay lumipad patungong Maynila upang sundan ang kanyang mga pangarap. Noong una, palagi silang nag-uusap. Ngunit isang araw, sa gitna ng hindi pagkakaunawaan, biglang huminto ang komunikasyon. Ang mga sulat at tawag ay unti-unting nawala, hanggang sa tila wala nang natira. Sa Maynila, si Mia ay naging masipag at matagumpay. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, may isang kahinaan sa kanyang puso, ang matagal na pagkawala ng kanyang ina. Kahit saan siya magpunta, laging may isang puwang sa kanyang puso na naghihintay para punan. Isang araw, habang naglalakad si Mia sa isang tanyag na palengke sa Maynila, napansin niya ang isang matandang babae na nagtitinda ng mga bulaklak. Tumingin si Mia sa mga bulaklak at bigla niyang napansin ang isang kwintas na tila pamilyar sa kanya. "Teka," bulong ni Mia sa kanyang sarili habang binabalikan niya ang mga alaala. Nung siya ay bata pa, ipinagkaloob ng kanyang ina ang kwintas bilang regalo para sa kanyang ika eighteen na kaarawan. Ngunit noong araw na yon, hindi niya akalaing makikita niya ito muli. "Nanay?" tanong ni Mia, puno ng pag-aalala at pagtataka. Tumingin ang matanda sa kanya, mga mata na puno ng pagtataka, bago ngumiti ng isang napakalambing na ngiti. "Mia, anak ko," sagot ng matanda, sabay abot sa kanyang mga kamay. "Ako nga ang iyong ina." Nangyari ang isang magandang saglit, ngiti at pag-iyak na hindi maipaliwanag. Sa gitna ng tao at ingay ng palengke, nagsimula ang kanilang pagkikita na inaasahan na matagal nang hinihintay ni Mia. Habang sila ay naglalakad pauwi, nagbahagi si Elena ng mga alaala ng kanilang pagkabata, kung paano niya ibinigay ang kwintas kay Mia sa kanyang ika eighteen na kaarawan, at kung gaano siya nalungkot nang mawala ang kanilang komunikasyon. "Mia, anak ko," sabi ni Elena habang hinahawakan ang kwintas. "Kahit anong mangyari, lagi mong tatandaan na ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi nagbago. Ang kwintas na ito ay tanda ng ating pagkakaugnay, kahit na ang mga taon ay nagdaan." Niyakap ni Mia ang kanyang ina. At sa oras na yon, lahat ng pagkawala at hinagpis ay napalitan ng galak at pag-asa para sa mag-ina na ngayoy muli na magkasama.